Peke sa peke, tunay sa tunay. Oo, yan ang pananaw na pilit kong isinasabuhay. Sa kabila ng pagiging totoo, sa mundong taglay ang iba't ibang tao na may iba't ibang kulay. Iba't ibang tao, yung ilan may nakatagong sungay. Isang mundo na kung saan pahirapan makilala kung sino yung makakaramay o sino yung tutulak sa hukay. Well, simplehan na lang natin. Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo. Kung gusto mo ako, edi gusto kita. Kung nagtitiwala ka sa akin, magtitiwala ako sa'yo. Pero kung galit ka naman, wala akong pake. <laughs> Kasi hindi na tayo bata gaya ng dati na makikipaghabulan kapag ako na ang taya. Hindi na tayo mga bata na papalakat ng iyak kapag napagkakaisahan ka ng lahat na hindi ka isasali. Hindi na tayo mga bata na magmumukmok na lang sa isang tabi kapag naputol yung tali ng saranggola mo na pinaghirapan mong gawin ng buong gabi. Nakuha mo? Hindi na tayo mga bata magdadamdam ng sobra kapag hindi nabili ang gusto nating laruan. Oo, hindi ka na bata na magkukulong na lang sa kwarto mo kapag hindi ka napapaboran. Hindi ka na bata na magpapaapekto na lang sa mga sasabihin ng ilan. Dahil hindi ka na bata na basta na lang magpapatalo sa nararamdaman. Hindi na tayo mga bata na masasaktan kapag hindi nagugustuhan o hindi nakakampihan. Maging tunay ka sa sarili mo. Yan ang lagi mong tandaan. Huwag na huwag mong ipagpapalit ang sarili mong kaligayahan dahil lamang sa kung paano ka pakitunguhan ng ilan. Sa totoo lang, hindi to tungkol sa kung sinong tunay o kung sino yung peke sa'yo. Tinapik lang kita at pinaalala na hindi ka na bata. Kaya gawin mo kung anong gusto mo. Pero bago magtapos, gusto ko muna pong magpasalamat para sa lahat ng mga tao na patuloy sumusuporta at patuloy na naniniwala. Parami na tayo ng parami. Kaya isang pagpupugay para sa lahat.